Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpost si Sandro Muhlach matapos siyang magbigay ng testimonya sa harap ng Senate Committee on Public Service and Mass Media laban sa dalawang independent contractors ng G M A Network. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Sandro na patuloy siyang pinahihirapan ng mga masasamang alaala ng nangyari sa kanya sa kamay nina Jojo Nones at Richard Cruz. "What you did to me, it wrecked me. Hirap na hirap ako makatulog since it happened. Anxiety and P T S Ds are hard to beat. Everyday akong hinahaunt ng trauma ko. Ayoko mangyari sa iba yung ginawa sa akin. Kaya sinabi ko sa kapatid ko na sana wag mangyari sa kanya yung nangyari sa akin kasi hirap na hirap na ako. Diring-diri pa din ako sa sarili ko. Napakahirap tanggapin lahat ng ginawa sa akin. I'm trying my best to be okay para hindi mag-alala yung pamilya ko, lalo na yung mommy ko na nasa Amerika, na araw-araw umiiyak dahil sinisisi niya ang sarili niya na malayo siya at hindi ako maprotektahan. But the truth is hindi ako okay. Thank you to all my friends and family who always checks up on me. I really appreciate it. Ang laban ko ay para din sa lahat ng inabuso. The truth will prevail," ani Sandro sa post. Sa kabila ng mga pagsubok, nangako si Sandro na magsasalita laban kina Nones at Cruz upang tuluyan ng matuldukan ang madilim na lihim sa industriya ng showbiz. One out of six men are sexually assaulted or abused. You are not alone. I will not be silenced. The truth will prevail," sabi ni Sandro. Samantala, may ilang netizens na naniniwala na hindi na-handle ng maayos ng mga mambabatas, partikular na ni Senator Jinggoy Estrada ang pagdinig. Hiniling ni Estrada kay Sandro na ikwento ang insidente, ngunit ilang beses itong tumanggi dahil sa sensitibong kalikasan ng pangyayari. Dahil sa pagtanggi ni Sandro, ipinahayag ni Estrada na halatang naiinis na nasasayang ang oras ng mga mambabatas dahil dito.
Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Gusto ho namin makatulong po sa sa layunin
Yeah, yes, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what?
Executive session with just you, Your Honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them.
Okay.
Okay, Your Honor.
Sige, leave.